Yeah! <laughs> De Denggoy, kanta ka lang! Lalagay natin to sa YouTube.
There was music and wonderful roses. They tell me it's sweet fragrance.
Yan, ang King of O T. Hindi mo mapipigilan yan basta-basta.
There was love,
Kuya Ron, kaway ka para sa T S two.
but I never heard it singing.
Yeah!
No, I never heard it.
Yan si Denggoy. Palaban sa inuman.
Lasing, kumakanta.
<laughs> Ito nga pala si Jen, ang Diyosa. Diyosa ng ano?
Diyos
Diyosa ng O T at inuman.
Diyos ng alak.
Pa-text-text lang, tamo. Nakaapat na bote na kami. Siya, wala lang. Yan ang pulutan namin. Good for the health.
Good for the health.